Roboys.
Wow, from
Ayan bro, happy birthday.
Grabe, si Dudong talaga ang ganda ng effort ni Dudong, ano?
Grabe. Birthday, Victor si <laughs> Nag-Victor.
Nung nakaraan, happy birthday, Susan.
Ang lupit ng Victor. Siya yung nag, ano, nag- Nahiya ako, pinapunta ko si Tata dito.
Dalawang araw bago ang birthday.
Tatlo nga eh.
Eh,
Mm. Ah, tatlong araw yung preparation.
Oo, prepare tatlo.
Kaya, kaya palang laki ng isda.
So, siyempre, ah, bago natin ano, hipan yung kandila, no, ah, uh, katahimikan kasi pray muna natin yung mga pagkain na nandito. Ah, Panginoon, maraming salamat po sa ah, grasya po na ipinagkaloob niyo po sa amin ngayon. At ah, salamat din po, Panginoon, sa ah, celebrant po namin, no, na isa sa kasamahan namin na magbe-birthday ngayong araw na to. Bless niyo po siya, Lord, at ah, gabayan niyo po siya sa lahat ng oras at bigyan niyo po po siya ng ah, kalusugan sa araw-araw. At ito pong pagkain na nandito na pagsasaluhan po namin ngayong gabi, ah, hinihiling po namin, Panginoon, na i-bless niyo po ito na magsilbi pong kalakasan sa aming pangangatawan sa araw-araw. Maraming salamat, Lord, sa lahat ng blessing na ipinagkaloob niyo sa amin. In Jesus' name.
Amen.
Amen.
O, kanta na.
Happy birthday to you.
Intro, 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 intro.
Uy.
Ano man yan? Parang hinihingal.
Hindi.
Two.
Ah, mahina yung battery.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday,
Happy birthday.
Happy birthday to you. Nasa intro pa lang ako, patapos ka na.
Okay.
Hindi synchronize.
Siyempre, uh, mensahe ni Victor.
Ay, pinagandaan na yan. Tatlong paragraph. Kasi sige, yaw.
Yan, message ni Victor.
Ano?
Ay, silingan isa ba?
Uh, money came and go. Pero yung ano,
Oh, English
Naintindihan niyo.
money came and go.
Ah,
Pero yung
Pre, ulit na bagay, pre, huwag mong palakihin.
Kala ko kanta.
Pagsasamahan natin, si Dodong, ikaw, si Kim, the rest of Bro Boys, hindi ko makakalimutan yun.
Yung nasabi ko. Yeah, okay lang.
Ate Marichu, Kuya Awi.
Kaya mo yan, kaya mo yan.
Tubig, tubig.
Hindi kasi ano, ano, napakabait po, napakabait. Ah,
Okay.
uh, ano, yung <laughs> hindi po, hindi po, ano, talagang napakabait po, di, kahit wala dito si Kuya Awi, pero, <clears throat> <clears throat> Hindi ko nakakalimutan yun. Ate Maricho, lahat, lahat dito sa Kubo, ano, mahal na mahal ko yun. <clears throat> Napaka, napakabait po nila. Siyempre, si paring Alex, Dudong, Kim. <clears throat> Pasensya na po kasi, ano po, totoo po yun. Uh, first time ko nagkaroon ng ganito, no? Kahit doon sa family ko, meron din ganito sa family ko, pero yung ano, yung uh, effort sa mga kasamahan natin kagaya ni Dodo, uh, maraming maraming salamat po, no? Uh, napaka-grateful po. Thank you so much sa lahat, no? Lalo na sa mga supporters, sponsor ni Dodong na nagbigay sa akin ng pa-birthday. Thank you so much. Parang <laughs> speechless ako, no?
Kaya mo yan.
Kaya mo yan.
Dahil uh, ano, uh, kahit uh, we are not complete here, pero pasalamat po ako kay Dodong. Kahit hindi tayo kompleto dito, wala si Alfie, si Regan, uh, si
Justin,
Justin, si Richelle. Pero ano po, para sa akin po, ano, buo tayong lahat. At uh, kanina na ano, mapa, mapaiyak ako doon sa ano, sa Team Rochelle Pure Heart sa Oo, binigay nila na frame.
ah, regalo.
Raha, grabe. <laughs> First time ko na ano na naranasan ko ng ganito na uh, merong nagmamahal sa atin.
Siyempre.
Pero <clears throat> hindi ko talaga na ma, ano, ma, ma ano, yung si Ate Marijo at saka si Kuya, si Dodo. Uh, welcome tayo dito sa Kubo, mga kalingap. Si yun. Yung mga nagsasabi na ganun ay hindi tayo welcome. Hindi po totoo yun. Kahit magpunta kayo dito na walang-wala, welcome po tayo. Kaya maraming maraming salamat po sa nag-prepare. At uh, dito po sa Kubo, maraming maraming salamat talaga. At uh, mga kalingap, pasensya na po, napa, ano talaga, napaiyak talaga ako dahil uh, napakabait lang kasi yung mga tao dito sa Kubo. Siyempre sa Roboys, kahit hindi po kami kompleto, pero maraming maraming salamat po. Yun lang, paring Alex.
Yun.
Grabe!
Bago, bago, bago ang lahat, eh, magbigay din ng uh, message, no? Ang isa sa, kumbaga, best friend ni Kalingap Victor. Walang iba si Kuya John Rivera. Palakpakan! Palakpakan Palakpakan!
Palakpakan, hindi kasama yung sigawan.
Yan.
Ano ba?
Okay. Yung maayos ba? Sana ngayon, maayos naman.
Dito, dito. Ako, alam niyo kung bakit. No, ito kasi sila ni John Rivera at saka si Kalingap Victor.
Yung kandila pudpud.
Kumbaga sila yung laging araw-araw na nandiyan kay Dudong.
Opo.
No? So, kami, ako,
Kahit sa pagtulog, magkatabi na sila, no?
Tapos ka, ano din, ka, kaisla lang, di ba?
ah, sila kasi, Oo, ka, Oo, ka, parehas Bisaya, no?
Visayas.
So, ako hindi ko man maibigay lahat ng oras ko kay Dodong, pero naintindihan naman ni Dodong yun sa akin. Ah, at least ito si Toto, talagang bilib ako dito kay Victor.
Si, Cindy.
Nandito sila lagi, no? Nandito sila lagi para sa lahat ng misyon ni Dodong. So, ah, ito yung pinakamalaking ano, ah, ambag sa lahat ng grupo, no? Si Toto, saka si Victor. Hindi naman ah, lahat naman mayroon, may ambag naman lahat. Pero para sa akin, sila ang kaaga ka kaagapay ni Dodong sa lahat ng misyon niya.
Mm. May Mm.
So, ayan, salamat sa iyo. Anong masasabi mo?
Sino mag-speech ako? Ikaw.
Ikaw.
Ano, pinaliwanag ko lang.
Tama, tama, tama.
Kinakabahan ako, no?
Kinakabahan ako eh.
Sana maayos ngayon.
So ayan pa mga kalingap. So uh, siyempre unang-una, magpasalamat tayo kay
Eh, nag-intro.
Uy,
magpasalamat kay uh, mas magpasalamat tayo kay uh, Lord na siyempre dumating tayo sa sa ganitong edad ano na malakas tayo. At uh, siyempre, uh, congrats pa rin Victor, happy happy birthday. At, uh,
Kiss, kiss.
Thank you so much.
Kiss mo sa paring Victor.
At uh, siyempre, ah uh, siyempre, uh, ganoon na rin sa pamilya mo at uh, keep it up, no? At, uh, tuloy mo lang ang uh,
Ano ka?
uh, tuloy mo lang pa rin, Vic. Uh, uh, ipalaganap ang iyong uh, uh, iyong uh, busilak na puso, no? So, good luck and uh, more more birthday to come and siyempre, God bless you at uh, ganun na rin sa iyong pamilya. Kay uh, Bibi Raya, no? Uh, shout out sa aking inanak dyan.
Yeah.
Ang haba ah. Oh, yun ah. Ang haba talaga yan. Wala bang kiss?
I love you. Kiss mo, kiss.
Asawa lang may karapatan mag-kiss dyan.
Nag-message na si Ninong.
Ay, si Kim.
Nag-message na si Ninong.
Siyempre.
Si Kim, oh.
Yan. Ay, ako, ako ba mag-message?
Kunin mo na Kuya Alex.
Sige.
Ay, Kuya Toto.
Oh, sige. Ito. Huwag ka mo. Ako na lang mag-message. Sunod nito, si, ay, si King. Sige, mag Ah.
Oy, teka lang. Bago mag-message, bago natin ituloy yung mga mensahe, siyempre yung wish ni Kuya ni Paring Victor.
Opo.
Mamaya na.
Kasi mauupos na yung kandila eh.
Meron man.
Meron, no?
Meron. Ay, meron pa pala. Patayin na natin to.
Patay mo na yan, patay mo na yan.
Mo muna pare.
Oh.
Yung mic set.
Yan. Wala, dalawang wish. Dalawang wish.
Oh, dalawang wish yan. Unang wish.
Oh, siyempre sa Roboys dito sa Kubo na always safe.
Mm.
No?
Mm.
At uh, siyempre magkaroon din tayo ng mga yung uh, mga biyaya na dumating sa buhay natin. No? What I mean is uh, blessings to come.
Yun na.
Yan. Unang wish pala yun ha.
Ah,
Yung kandila na yan, kahit isang oras tayo mag...
Okay,
Kahit magdamag.
Maupos yan.
Doon ka talaga na. Huwag ka nang kakain muna.
Ah, sorry.
Tigilan mo na ang tiyan.
Unang-una, masaya.
Gutom siguro.
Sorry, nag nagtikim lang. Wala namang ebidensya. Mm.
Oy, pa.
Unang-una, unang-una, congratulations. Yeah, bukas makapag-change oil na!
Kinikilig ka pa.
Na, ay, di ba pala, iba pala yun.
Huwag yan, huwag yan. Iba yun, iba yun.
Ah, sorry, kasi akala ko.
Birthday yan, birthday, birthday.
Ah, message.
Message lang.
Hinabol ko lang. Pero unang-una, happy birthday, kuya. More birthdays to come. Good health.
Yeah. Of course. Need natin yun.
Good health.
Oh.
Bahala na. Basta, ang buhay, survival yan. Pakatatag ka lang. Ganyan. Saka ano, mas bukas ako yung laki ng tiyan.
Ay, Parang parang
Siya o ikaw?
Hindi, hindi.
siya.
Yeah, mamaya. <laughs> Na ganito lang. So ayun kuya, lahat na. Baka umiyak ka na naman sa message ko po. Kaya basta kain na tayo. Ay, happy birthday.
Mamaya na, di pa tapos lahat eh.
Mm.
Kain pa rin.
Kain ka na.
Eh, yun lang. Ah, kapag ka ano, pa sa ganito, nandyan lang kami.
Nagutom na
Ayan, si Ninong handang magtakas kay <laughs> Ate Glaiza para lang sa'yo. Di ba?
Pati ka na rin oh.
Hmm?
Katabi mo yan, oh.
Alam, alam ko na. Ha,
Pati ka na rin.
Ay, sorry, sorry. Wala na. Ibang, mag-isip ka na naman ng, ng panibagong ano.
Eh, wag mo nang, ano, sige na, tuloy na.
Oh, sunod na. Yun, happy birthday, kuya.
Thank you so much. Thank you so much.
Eh, bago ang pangalawa pong ano, blow. Ayan.
Blow.
May, may iba pa magme-message, si Dodong.
Okay, pangalawa- Pangalawang message.
Siyempre.
Si Dodong na, si Dodong.
Mario
Mario muna, siyempre oh.
Kuya Mario, babaguhin natin kasi
Ay.
Andiyan pa si King King, tsaka sa Tiglaysa.
nag-message na kami lahat. Yung message mo, pwede mo bang idaan sa kanta?
Oo.
Oh.
Huwag mo na akong pahirapan, bro. Ito eh, huwag mo na akong pahirapan dahil uh, tama na yun na.
Okay lang.
Nahirapan na kasi siya sa sayaw.
Oo nga. Pe- Gagawin, stress mo na naman ako.
O sige na,
Ano to?
Hindi naman niya makakatulog.
ikaw na nga magsalita.
Dito ko nga.
Ay, ay, ay. Hamis.
Iba talaga pag Susan, Susan Amor pala to.
Yan pala yung asawa.
Ayan, ah, para sa akin bro, si Kalingap Victor unang-una, napakabait niya.
Mm. Huwag kang umiyak.
Birthday, kuya!
Siya,
Tapos ano birthday mo?
Oo, siya na birthday.
Sorry. Alam niya yun.
Oo.
Alam niya yun. Kasi
Sharing.
Yung mga pinagdaanan namin.
thoughts, experiences.
So ngayon, wala ko ibang masasabi. Happy birthday and many, many more birthdays to come. At saka sana, good health. At, <laughs> yun lang. Uh, maraming salamat.
Tinapik mo
Maraming salamat po sa lahat ng mga nagbigay ng uh, ng mga nag-prepare nito.
Oo.
Para sa akin, napakalapit yata nung inambag ko dito.
Hindi, yung presence
Huwag mo, huwag mo isipin yun.
Pag lang,
Oo.
Huwag mo na yan, huwag mo na
Huwag mo isipin yun, huwag mo isipin yun.
Yun lang, para sa akin, happy birthday. Thank you.
And syempre, Sinino?
Si Alex naman.
Simula.
Si ano, Ate Glay, Ate Glay daw muna.
Oh, si Ate
Nakailang topic na dito, dong ako tawagin.
Ay, nagtatapik si Nino.
Ayun, ang message ko kay paring Victor. Happy, happy birthday. Enjoy lang ang buhay at uh, syempre good health.
Yeah. Si Mama, si Mama.
Kasi
Si Mama.
Ay, si Ate Maricho pala.
Oo. Ay, ma, ma.
Ate Maricho.
Ma, yeah. Oo.
Siya yung ano natin dito eh.
Pagdating ko dito sa ano,
Siya yung Tagalog.
Victor, magkape ka.
Pagdating natin,
Hmm, maaga kasi yan.
Oo.
Yan kasi yung nanay natin dito, bro.
Hindi ko yan mga hindi yan mawawala si Ate Maricho kasi pag kadadating natin dito,
Happy birthday. Sana ingat ka palagi.
Yeah.
Good health.
Thank you so much, uh, Ate Maricho.
Yun!
Ay, nanguhit si Kuya Tata, oh.
Lapit ka kuya, kuya Ta.
Ingat ka sa mga pangit.
Ay,
Wala na po ako.
Baka dalahin kanila na pangit sila, ikaw gwapo ka.
Mapagbagdamdam.
Sama ng loob.
Si Paring Alex.
Ayaw.
Message.
Wala, ano lang, ah, simple lang kasi lahat ng ano, lahat ng handa ni Victor provided yan, no, provided. Ah, unang-una sa mga nagmamahal, ah, hindi lang sa Roboys, yung nagmamahal kay Dodong, ah, naambunan tayo.
Naambunan tayo.
Yes.
Naambunan tayo. So yun yung pasasalamatan natin. Unang-una,
Marami.
marami. O, di ba?
Tita Divina, Rosa Family, Golden Titas, at uh, Forever Titas. Uh, yun, maraming maraming salamat sa
Diba? Maraming nag-ambag, maraming nagbigay para mabuo tong handa. Tapos, siyempre, birthday ni Victor, birthday ko, birthday ni Toto this month.
Coming.
No, magkasunod sila ni King King. Tapos si Alpe nag-birthday doon sa Sorsogon, di ba? So salamat kay Dodong at yung uh, inambag, yung uh, ni Dodong doon sa birthday ni ah, Kuya Alpe, no, kay Alpe T V.
Why no, no, no?
Ah, doon na, na, na-celebrate na natin doon, tapos napunta dito. Ah, birthday ni Toto sa sixteen, birthday ni King King sa seventeen. Ah, kay Victor yung nauna, di ba? Sunod-sunod po yung birthday. Tapos, ah, siyempre maraming mga dumating, maraming mga nangako na para sa birthday.
Ano yun? Sunod tama ko?
So, para sa atin, kung ano yung mga nandito, kung ano yung mga pinagkaloob, yun yung pasasalamatan natin. At lahat po ng ah, nagmamahal, no, yung mga nagmamahal sa Rochelle at Na ano tayo, kumbaga natalsikan tayo, no? Natalsikan tayo na nasa paligid ni Dodong, no? Sa Roboys. So, pasasalamatan natin lahat. Unang-una, yung ambag ko lang naman dito, yung isang ala, lamang loob ng baboy, tapos yung biko na ni-request ni Dodong na ano, sila ni Toto at saka ni Dodong yung nag-ambag sa biko. Yun lang, the rest, wala na akong ambag doon. At uh, kay Victor naman, uh, lahat po ng dumating sa kanya, ito na, ito na yun, nalatag niya na lahat. At yung sa pamilya niya naman na uh, bukas, pag uwi niya, uh, bahala na siya doon. Out na tayo doon kasi ano na yun, private na yun, di ba? So, thank you sa lahat.
Message na lang sa group.
At siyempre, uh, lahat naman ng uh, hiling natin sa birthday natin is laging ano, laging uh,
Mabuti.
mabu- ma- maganda, malusog at uh, safety tayo lagi sa lahat ng uh, ano natin, mission sa buhay, lahat ng ginagawa natin sa araw-araw.
Mission.
Yun lang. At maraming salamat.
Tara, kainan.
At siyempre,
Ay, si Dodong siyempre. Siyempre si Dodong. <laughs> Ano?
Siyempre, walang iba kundi Dodong Roel of Malalag.
Yan.
Palakpaking King.
Kala ko si King King pa. Ay, di, dito na lang ako.
Sa birthday na daw niya.
Um, siyempre, unang-una sa lahat, no? Uh, happy birthday, Kuya Victor. And we're thankful, thankful tayo, di ba? Kahit meron siyang, di ba, kakayahan para umuwi ngayon, sa araw na ngayon, doon sa pamilya niya. But he choose to celebrate with us, di ba? Kaya napaka-thankful natin kasi isang kasamahan natin na talagang nasatisfied sa sa nangyari ngayon, di ba? Sa tawag dito, sa meron tayo, di ba, sa grupong ito. Kaya wala akong ibang ano, wala akong ibang masasabi kay Victor. Eh, talagang mabait, di ba? Dati pa, hindi ko pa na-meet sila Kuya Toto, sila Kuya Regan, sino bang mga kasama natin dito. Si Kuya Victor ay isa sa talagang nakikita ko sa kanya yung naging mabuting tao, di ba? Na naalala ko no, na napanood ko yung unang live naming dalawa.
Oo, oh, sa Lighthouse.
Oo, around mga eleven na yon. Talagang naghintay siya na anong oras, nang oras ako uuwi doon. Pag uwi ko doon, andun siya naghihintay sa lobby. So talagang naisip ko na, di ba, na kahit, di ba, kahit na gaano tayo kapagod, di ba? But magbigay ka ng time para lang na ganito. Ba, hindi naman automatic na tataas agad yung views. But nanatili, di ba, nag-upo ako doon, tinabihan ko siya sa live. Kaya doon na nag-start na nakilala siya. And as the time goes by, no, hindi ko akalain na walang pagbabago, di ba? Wala siyang pagbabago kung sino siya nung nakilala natin at, at the first very moment, ganun pa rin, no? At sobrang sipag, no? Lahat naman tayo, pero Yung mas uunahin yung kapakanan mo, di ba? Kumpara sa kanyang sarili, di ba? Mag- makapag-vlog siya, pero kung anytime na iabot ko yung camera, i-off niya yung sa kanya, di ba?
Nandyan siya.
Napaka napakabait, no?
Tama po yun.
Kaya ano, mas uunahin niya yung kapakanan natin, kay Langga, sa grupo, di ba? Kumpara sa sarili niya. Kaya nakikita ko sa kanya yung pagiging kuya, di ba? Sobrang bait. At I hope na grupong ito, di ba, maglo-long last, wala namang ano talaga. Pero I hope na ano, uh, manatiling matatag pa rin, di ba?
Walang forever.
Kahit may mga problema yan. May mga problema, normal yan sa grupo. Pero tayo, open naman tayo sa isa't isa, di ba? Basta ano lang, um, wag lang sarilihin, di ba? Wag lang sarilihin. Kahit wala dito sila Kuya Reagan or Kuya Alpi or sino pa man ang kulang dito. Sana, no? Sana. Kasi tayo yung nakitaan ng ibang tao or mga viewers na matatag, di ba? Since from the start na nabuo itong uh, Darak pa yung una, no?
Mas nangiro boys.
Nagkaroon ng another members, Raw Boys, di ba? Na sana, di ba? Sana ipakita natin sa kanila na hindi lang bumabase sa taas ng views, hindi lang bumabase kung anong meron tayo sa salapi, kundi yung pagsasamahan natin, di ba? Doon tayo mas makaka-proud tayo, yung pagsasamahan natin.
Naka-important.
Hindi man natin may pagpa-proud sa kanila na ay mag- may ganito na tayong property, may ganito na tayong uh, sasakyan, magarang sasakyan. Pero yung time uh, ipagmamalaki natin sa kanila is yung totoong pagsasamahan natin.
Yung pundasyon ng samahan.
Yun.
Ganun, di ba? Kasi ang bilis lang natin na yan, dahil nagkaroon tayo ng kan- kan- uh, ganitong mga gamit or mga sasakyan or mga lupain or mga ano. But ang importante doon, di ba, yung friendship talaga, di ba? Yung nag nag-unite tayo every may mga problema yan. Basta wala akong masabi sa grupong ito and ayan si Kuya Victor. Siyempre, um, mas pinili niya ng ganitong ano, amid sa kanyang nakaraang trabaho na alam naman natin na napakaliit lang ng kita dito kumpara doon na kung if he choose, di ba?
Ating O F W.
With that uh, trabaho. Pero nakita ko sa kanya, talagang ano siya, yung porsigido, di ba? Yung yung interesado, di ba? Committed, di ba? Napaka ano siya, napaka motivated siya sa lahat ng ginagawa. Kaya yun lang, and wish ko, no, um, sana hindi siya magbabago, di ba? Kung ano si Kuya Victor na nakilala natin, sana ganun pa rin. And syempre, sa sinabi ni Kim na good health lang, di ba? Kasi lahat naman tayo araw-araw, di ba? May mga mission, araw-araw may mga ginagawa. Pero basta ano lang, good health lang kasi di man natin magagampanan yung mission natin kung nagkakasakit tayo or wala tayo sa uh, maayos na kondisyon.
Tama.
And payo ko lang kay Kuya Victor, di ba?
Just choose his happiness, di ba? Piliin mo yung papasaya sa'yo, piliin mo yung nakakabuti sa'yo, di ba? At I hope na napili naman siguro niya, di ba? Basta yun lang, happy birthday Kuya Victor and many happy returns of the day. Basta ano, good luck lang sa journey mo dito.
Ayun, napakagandang uh, mensahe.
Mabuhay ang Team Boys! Mabuhay ang Team Kalingap!
Buhay.
Mabuhay!
Mabuhay ang lahat!
Basta,
Kaya na tayo, nagutom na ako.
Uh, always, ano lang, always put your talampakan in the floor.
Yes.
Kahit ano yung marating natin, manatili tayong sa baba. Yung dalawa pa lang may channel doon, pag message yun.
Oh. Oh, ay, ay, dito kayo, dito kayo dalawa, dito kayo dalawa.
Diyan,
Dito kayo dalawa, dito kayo dalawa dyan. Ah, dito kayo, dito.
Siyempre.
Eh, Kuya Victor.
Dito, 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 dito.
Alam niyo, yung dalawa na yan, ayan, yan, eh.
Ay, ay, dito, dito kayo, dito kayo, dito kayo, dito kayo.
Masakit daw.
Umaga pa kami. Ay, alas dos pa, kaya inom na kami.
Ay, dito kayo, dito kayo dalawa.
So, ayan. Ah,
Eh, ipag-pray mo na Kuya Alex.
Ayan.
Yung ano.
na-pray ko na to.
Ay,
Oh, na-pray na.
Bago tayo mag-start.
Yung pangalawang wish na lang.
Ah, sige. Ay, pangalawang wish na.
Okay, pa- pangalawang wish ko.
Para kay Victor.
siyempre-
Last message.
Mahaba yan.
Siyempre ano, at ah, gusto ko yung ngayon yung nabuo nating team Roboys, no. Tuloy-tuloy na, wala nang ano, hindi na mawawasak. At siyempre, salamat talaga ako kay Dodo, paring Alex, Kim. Kasi talagang winelcome ako nung ano nung house blessing ni ano ni paring Alex. Yun talaga yung first na na-meet ko yung The Rock. Mm. Hindi ko makalimutan. At siyempre si Ate Maricho.
Ah, yung pa-blessing ko sa
Oh, pa-blessing sa bahay.
Si Ate Maricho at saka si Kuya Awi. Ah, they treat me like a family.
Yun.
Yun yung hindi ko makakalimutan sa kanila. Of course, si Dodong. No? At ah, kahit na ganito lang tayo, pero ah, para sa akin yun, we are Christian. No? Kahit binigyan mo ng kindi yung isang tao, pero yung ibabalik niya doon, mahigit pa sa isang kindi yung Oo.
Mas sobra pa.
Kasi, siyempre, ganito lang tayo, napakasimpleng tao, pero siyempre, ano po, basta yun lang, basta I love you guys.
Okay.
Yay!
Kaon na.
Yeah!
Yay!
Pag-inipan na yun, alam na this kaya tayo.
Ayun. Eh, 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 eh,
Bago yan, bago.
Wala na tuloy boses.
Okay, uh, kain na na. Ayan po mga kalingap, maraming salamat. Kain na na po tayo.